Isang mapagpalang araw sa lahat ng tagapakinig sa ating programa. Muli tayong nagbabalik upang magbahagi ng panibagong kwento ng ating letter sender. Pero bago muna ang lahat, nais nice ko mag-shout out sa ating mga listeners na patuloy na sumusuporta sa ating programa. At ito na mga po ang ating kwentong ibabahagi. mag isang naninirahan ng dalagang si Isabel sa kubong naiwan sa kanya ng kanyang mga magulang. Apat na taon na simula na mamatay ang mga ito at simula nga noon, naging malungkot na ang buhay ng dalaga. Nabubuhay lamang siya sa paglalako ng mga kakanin na kanyang niluluto. Nang sa ganon, siya ay makasurvive sa araw-araw niyang pamumuhay. Mahirap man ang buhay, na Isabel na mabuhay. Sa edad na 20, hindi pa siya nagkakaroon ng kasintahan sapagkat ang tanging nasa isip niya ang kumita ng pera para sa kanyang mga pangangailangan. Ganun pa man, hindi maitago ni Isabel na minsan na rin siyang nangarap na sana magkaroon din siya ng kasama sa buhay. Nang sa ganun, hindi na siya kailanman pa mabuhay mag-isa. Meron namang naniligaw sa kanya si Lito. Tagaroon lang din sa kanilang lugar at halos kasing itad din lamang niya. Pero katakataka dahil di man lang din attracted si Isabel sa binata. Sa kasulok sulukan ng kanyang isip, naroon ang taong talagang kanyang pinapanta siya. Hindi niya alam kung bakit sa dinami-rami ng tao ay ang taong yun pa talaga ang nagpapainit sa kanyang katawan. Walang iba kung hindi si Mang Noel. Si Mang Noel ay ang asawa ni Aling Susan na kapitbahay lamang ni Isabel. May edad na si Mang Noel. At naglalaro yun na, na yata sa 50 ang edad nito. halos nga hindi lubos maisip ni Isabel kung bakit tuwing makikita niya si Mang na nadaan sa harap ng bahay ay talagang siya'y nalulusaw. Pinapangarap niyang sana, lumampi naman sa kanyang balat ang maitim at maugat na braso ni Mang Noel. Siguro, napakasarap sa pakiramdam. Kapag naramdaman niyang hinawakan ni Mang Noel, marami ng puting buhok si Mang Ngunit mas nakadagdag lamang iyon sa pantasya ni Isabel. Sa katunayan pa nga, kapag nakikita niya ang napapadaan si Manuel si sisilipin talaga niya ang paglalakad nito hanggang sa tuluyan na nga itong mawala sa kanyang pa paningin. Pagkatapos bigla na lamang iinit ang kanyang pakiramdam at hindi na niya magawa pang pigilin ang kanyang sarili sa, tahi sa tahimik niyang kubo Ihiga siya sa papag at gagawin ang bagay na iyon sa kanyang sarili. Iisipan lamang niya nakasama niya si Mang Noel at ginagawa nila ang bagay na iyon. Talagang masyado siyang nadadarang. Noong ang tanghaling iyon, naroon si Isabel at ginagawa ang bagay na iyon sa kanyang sarili. Nakita lamang niya si Mang Noel na walang damit na pangitaas kaya ganun na lamang ang init na lumukob sa kanyang buong pagkatao. Enjoy na enjoy nga si Isabel kahit na medyo nangangalay na siya sa lubong ang kanyang mga kilay at napapakagat pa sa kanyang mga labi habang ninanamnam niya ang kiriting hatid ng ginagawa niya. Kulang na nga lamang tumirik ang kanyang mga mata dahil sa mga oras nga na yon na nararamdaman niya. Nakulangan pa siya sa kanyang ginawa. Kaya naman, umigit pa roon ang ginagawa niya. Kung saan saan napunta ang kanyang mga kamay, Ilang saglit lamang ay kanya nang narating ang dulo. Pagkatapos ang mainit na ginawa ni Isabel, pinili niyang ayusin ang kanyang sarili at dahil magluluto pa siya ng kamote Q para ilako, matindi nga ang sikat ng araw at saktong-sakto sa merienda mamayang hapon ang kanyang nilalako. Pagkatapos nga maligo, nagbalat na ng kamote si Isabel. Mag-aalas-dos na nga ng hapon kaya kailangan na niyang matapos ang pagluluto. Eksaktong alas tres nga ay tapos na siya sa pagluluto. Kaya naman gumayak na siya sa paglalako ng mainit na kamote cue. Bit-bit niya ang basket na merong lamang kamote cue. Lumabas na siya ng kanyang kubo. Nakailang bahay benta na rin siya. At dumaan nga siya sa bahay ni Mang Noel. Bahagyang kinabahan ang puso ni Isabel. Nang marinig na tinawag siya ni Mang Noel. Pibili raw ito. Ngunit ganoon na lamang ang tuwa ni Isabel dahil makakalapit na naman makakalapit na naman siya sa crush niyang matanda nakakatuwa man ngunit nasisihan siya sa ganoon kaya wala siyang pakialam kung nakakatuwa nakakatuwa mang isipin ng ganoon Pumili nga ng apat na stick ng kamote si Mang Noel at kahit nga simpleng pag-abot lamang nito ng bayad sa kanya pakiramdam niya siya ay nakuryente ang simpleng pagbili lamang na yun ni Mang sa kanya hindi mawala-wala sa isipan ni Isabel kaya naman hanggang sa matapos siya sa paglalako at maubos ang kanyang paninda, malawak pa rin ang ngiti sa kanyang mga labi. Para siyang timang habang kumakain ng hapunan. Nahimik sa kubo niya at tanging ilaw lamang ng lampara ang nagsisilbing liwanag. Sanay na sanay na si Isabel sa ganoong buhay. Masaya na siya sa ganoon. Kaya naman matapos ang pagkain, agad na siya naglatag ng banig sa kanyang higaan. Inaalala niya mga nangyari kanina Kung paano siya titigan ni Mang Noel Hindi naman kagwapuhan ang matanda eh Ngunit hindi alam ni Isabel kung ano ang meron dito At talaga namang gustong gusto niya ang lahat dito Sana nga lang, hindi siya nahalata ni Aling Susan Napakabungang ngera pa naman ang babaeng yun Hanggang sa naisip ni Isabel Kung ano kaya ang maaari niyang gawin Para makuha ang atensyon ni Mang Noel Magagawa rin kaya niya itong mapahumaling sa kanya siguro kapag nangyari ngayon siya na ang pinakamasayang babae sa buong mundo at wala na nga siyang mahihiling pa si Manuel ang pangarap niya sa buhay Nang araw nga na iyon walang maititinda si Isabel paniguradong mabuburyo na naman siya buong araw mabuti na nga lamang at tinaanan siya ni Seds anak ng kapitbahay nila at may handaan nga raw sa bahay ni Aling Susan Nag-aalangan pa nga si Isabel na naisip niya na naroon si Mang Noel at makikita naman niya ito. At ang pa ba siya kung sa buong pananghalian ay masisilayan niya ang mukha ni Mang Noel? Napag-alaman na niyang karawan pa ni Aling Susan. Napakaraming handa ang kanyang naabutan sa bahay ng mga ito. Marami na rin tao ang naroon at naghihintay na lamang ng pananghalian. Nakatayo lamang si Isabel at Sede sa isang sulok habang nakikiusyoso pa nga sa iba pang bisita. Hanggang sa wakas, namataan na ni Isabel si Mang Noel na maaliwalas ang mukha. Hindi nga alam ni Isabel kung bakit siya kinilig. Basta ang alam niya, masaya siyang nakita si Mang Noel. Yun nga lang, malabang mapansin siya ni Mang Noel pero di bali na ang mahalaga na sisilayan niya ito. Mukhang nababaliw na yata siya pero wala naman siya magagawa eh upang pigilan ang kanyang nararamdaman na matinding paghanga sa matanda. Ilang saglit pa nga, nagsimula ng kumain ng mga bisitang naroon at asikasong asikaso naman ni Mang Noel ang mga kaibigan nito. Habang kumakain ay sa isang direksyon lamang nakatuon ang paningin ni Isabel. Totoo kang kanyang mga mata sa hindi kalayo ang mesa kung saan naroon at nakipagtawanan si Mang Noel sa mga bisita. Napabuntong hininga lamang si Isabel sapagkat malabo talaga mapansin siya ni Mang Noel. Siguro nga sa edad nito, wala na talaga itong balak magloko pa sa kanyang asawa. Maya-maya pa nga, nabusog na si Isabel sa kanyang mga kinain. Naupo lamang siya sa isang bakanting upuan Nanaroon habang hinahanap si Cedes, ang mga ibang bisita unti-unti na umuwi pagkatapos kumain. Habang siya naman ay naghihintay na baka lapitan ni Mang Noel, ngunit wala naman siyang naiisip na rason para lapitan siya ng matanda. Kaya naman tumayo na si Isabel at naghanda ng umuwi nang pigilan siya ni Aling Susan. Nakiusap pa nga ito sa kanya na kung maaari ay tulungan niya ito sa paghuhugas ng mga pinagkainan at padadalan lang daw siya nito ng tinampagkain pagkatapos. Dahil masunurin si Isabel, tinulungan nga niya si Aling Susan. Kahit nga paano, sanay na rin siya sa matanda at kilala rin ito ang kanya mga yumaong na magulang. Iniiwan siya ni Aling Susan sa kusina abang naguhugas ng mga plato sapagkat meron daw dumating na mga bisita. Alas 4 na nga ng hapon, kaya binilisan na nga ni Isabel ang mga ginagawa. Nang bigla na lang pumasok si Mang Noel at sinabing ito na lamang daw ang tutulong sa kanya. Nung una ito matanggi pa siya, ngunit mapilit nga si Mang Noel at naupo ito sa kanyang tabi. Sa sahig na kasi sila naghuhugas ng mga pinagkainan. Sapagat hindi na iyon kasya sa lababo. Umilab nga ang ni Isabel na ang maramnaman ng init mula sa umuusbong na katawan ni Mang Noel. Hindi nga alam ni Isabel kung ano ang pumasok sa kanyang isip at nagawa niya makipag-usap ng komportable kay Mang Noel. Hindi nga niya inasahan na makikipagbiroan din sa kanya ang matanda. Kaya naman hindi niya na malayang tapos na pala ang ginagawa nila. Uli na nang ma-realize ni Isabel kung ano ang kanyang sinabi kay Mang Noel na dahilan kung bakit ito nang gigil at napatitig nga sa kanya. Sinabi lang naman niya rito na gusto niya ito at hindi niya inaasahan ang titig na ikinawad nito sa kanya. Nagkatitigan na pala sila ng matandang si Mang Noel at talaga namang nalulusaw sa tuwa ang puso ni Isabel. May pagtatanong sa, mat sa mata ni Mang Noel at di niya nagawang bumaling sa ibang direksyon ni Isabel. Kinumpirma niya na totoo ang kanyang mga sinabi sa pamamagitan nga ng kanyang mga titig. Kitang kita kitanya kung paano lumunok si Mang Noel hanggang sa marinig niya ang boses ni Aling Susan na papalapit sa kanila kaya naman tumayo siya at sinabi nga kay Mang Noel na ayos lang siya na dalawin ito minsan sa bahay sabay, sabay pisil niya sa braso nito